Maaga pa. Nagpaalam ba kayo? Nagpaalam ba kayo? Nagpaalam pero hindi pinayagan. <laughs> Okay, sige. Hindi na namin patatagalin. Maraming maraming salamat. Dito. Laging special palagi ang tugtog namin pag dito sa Bulacan. Maraming maraming salamat. Palakpakan niyo ang inyong mga sarili. Lahat ng ating mga performers. Armani, pwede bang pakipatay lahat ng ilaw? Kung nag-enjoy kayo, bukas niyo yung mga flashlights niyo. Kung mahal niyo ang December Avenue, bukas niyo yung mga flashlights niyo. Yung hindi magbubukas ng flashlight, hindi na magkaka-love life. Pasensya ka na lang. <laughs>